Hello guys, nandito pala tayo sa Fishpond namin dito sa Bakuran. Yun yung bahay namin. Ngayon, papasipsipan namin ng tubig to. Tignan natin kung gaano karaming isda pa yung nandito. Mga nakaraang buwan kasi, nung last year, nagpakawala kami ng mga hito dito. Medyo marami din yung pinakawalan namin mga maliliit na hito dito. Ngayon, tignan natin kung gaano na sila kalaki. Kunti na rin lang kasi yung tubig nito eh. Ngayon, papasipsipan na natin. Ayun yung hose na gagamitin. Mamaya ko ipapakita yung makina. Ayan. Kunti na lang din yung tubig niya. Hindi na rin kasi umuulan kaya hindi na nadadagdagan. Siguro 2 oras pa to bago mapatuyuan. Medyo malalim pa kasi. Saka malawak yung Fishpond. Ito pala yung makina ang gamit namin guys. Hindi kuryente pala to. Kaya, pero mas tipid to kaysa sa di gasolina. Hello guys. So 2 oras na pala yung nakalipas. Pero hindi pa rin napapatuyuan. Nagka-problema kasi yung extension kanina, yung sinasaksakan ng makina. Yan. Hanggang doon pa yung tubig niya. Pero wala na siyang tubig doon sa may madamo. Habang nag-aantay pala kaming mapatuyuan to, nangunguha muna kami ng mga suso. Yung gantong suso. Yan pala yung nauulam. Yan. Yan yung mga isda, oh. Dito na sila lahat. Laking hito na. Yung tubig pala nito, dito namin pinupunta. Tinatransfer namin sa kabilang Fishpond. Etong Fishpond pala na to, yung laman niya lang, tilapia. Hindi namin nilalagyan ng hito. Kasi pag pinagsama yon, kakainin ng hito yung mga anak ng tilapia. Malalaki na rin pala yung mga tilapia dito. Ayan. Kaso ang dami lang kangkong, kaya ang hirap manghuli. Yan guys, kinukuryente na pala ni Tito. Yan. Tignan na lang natin kung gaano kadaming isda yung mahuhuli mamaya.
Ayan guys, puro tilapia. Tapos, yan, may mga hito sa adalag. May igat din pala kaming nahuli kanina, pero binigay na dun sa ano, kasama namin nagpatuyo ng fishpond sa anang kuryente. Tapos ito lang yung iniwan namin sa mga suso. Yung ibang nahuli, ibebenta niya raw. Yung kasama namin nag ano, ng kuryente. Yan lang guys. Pala guys, yung maliliit, papakawalan ko dito sa kabilang fishpond kung saan namin pinunta yung tubig. Ayan, ito sila. Ayan, mabuhay kayo dyan. Ayan.